Idol, paano mo nalaman pag overtraining tayo? Malalaman mo pag overtraining tayo pag nahihirapan tayo makatulog, pag masakit ang katawan natin, yung sakit na 3 days sore pa rin, tinatamad tayo mag-gym, patamlay tayo, yun, sign yun ng overtraining. So, ang lagi kong advice, di ba, 3 sets naman usually ang binibigay sa lahat, basic, 3 sets, bihira yung 2 sets. Sa 3 sets, yung first set mo, warm up 15 reps. Sobrang gaan. Kunin mo lang yung form, proper breathing, yung timing para ma-warm up yung joints. Yung second set, medyo may kabigatan na pre-prepare mo dun sa third set mo na totoong working set ang tawag. Tapos sa third set mo, all out ka 10 reps, proper form, no spotter. Yun ang working set mo. Hanggang dun lang, close to failure, not to failure. Kasi pag laging failure training, soreness, hindi ka agad makaka-recover. Protein and sleep builds and repair. Protein builds and repairs muscle, kailangan natin yun. And sleep for recovery. So mahalaga lahat yun. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you guys.